Tumawa ka! Bakit hindi? Tawanan mo ang iyong problema! <laughs> Di mo alam dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lukuhin. Kung ako'y muling iibig, sana di maging katulad mo, tulad mo na may pusong bato.
Wow, kanindot og tingog ni Claire. Sit down. Stand up, Betty.
Thank you, ma'am.
Okay, next si Betty na. Go, Betty! Go, Betty! Go, Betty!
Sugdi na, Betty, ipakita sa ilaha ang imong tinaguan nga tingog.
Grabe, Betty!
Mas gwapo pa magay kong tingog, ana.
Huwag mong pansinin ang naninira sa'yo. Basta't alam mo lang tamang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong dibdibin. Kung papatulan mo, lalo ka lang asarin. Nosi, Nosi Balasi. Sino, sino ba sila? Nosi, Nosi Balasi. Sino, sino ba sila?
Ang galing.
Ang galing-galing!
<laughs> Sit down, Betty. Next, Lucio.
Lucio, unsay mong kantahon? Napabaylain Totoy Bibo na pud na.
This song is dedicated to all of my classmates. Uwang galing, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, bibong-bibong gumalaw. Uwang galing, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, ito'y bibong gumalaw.
Very good, Lucio. Maria, stand up.
Yay! Maria! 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 Maria!
Ma'am, kani akong kanta para ni sa mga taong daghag problema.
Mama, wala ang problema na Maria! Maria! Maria!
Tumawa ka! Bakit hindi? Tawanan mo ang iyong problema!
Tawanan mo yung problema! Tanawa, nangawala yung problema. Hasta si Mamo.